So, akyat naman tayo mga tukling, ano? Tignan natin kung anong meron sa taas. Nauna na si Sajang Nim. Oh. Nandito yung nakadikit yung mga picture nung ano, mga hanap buhay nila sa ano, sa dagat. So, ayan. Saan na kaya sila? Oh, baka lumabas sila dito. Silipin ko lang dito. Wow! Ganda dito mga tukling. Oh, dito nga sila. Come on! Wow! Sa taas kami mga tukling. Ganda dito, tambayan. Shit! Ganda! Harap dagat. Woo! Sarap dito tumambay. Oh, lalo na paggabi kahit gantong maaraw. Malamig naman. Tambay ka dito. Para sa mga broken hearted na gustong mag-move on. Oy, panalo tong lugar na to. Para sa inyo to, let's go. Tingin tayo dito. Wow! Uy! <laughs> My heart! <laughs> Oh my God! <laughs> Look, tinulak ako ng amo ko mga tukling, ano. Kala ko mahulog ako, buti na lang <laughs> may salamin. Wow, ganito ang ano. Ganito dito sa taas. Ito makikita nyo. You know, park nila, park. Ganda dito. Shit! At ayun ang Wando Tower. Grabe, oh, lalaki din ng barko dito. Ganda dito mga tukling. Sa makakapanood nito na nandito sa Korea, puntahan nyo to sa Wando. Ganda ng pasyalan dito. Oh! Ay. Sarap na lang ano eh. Maupo tapos magkape. Tapos yan yung tinitignan mo. Yan yung view. Oh my God. Ganda dito. Yan, yan. Yan, yan. Tutulak niya mga tukling tulad sa akin. <laughs> Ganun ginawa sa akin kanina. <laughs> Kinabahan ako eh. <laughs> Kala ko mahuhulog ako kanina eh. <laughs> Wow, ganda oh. Wow. Ayan yung amo ko, lalaki at babae. Sinama kami maggala. Day off daw namin eh. <laughs> Ganda dito. Woo! Pang ano to, pang pamilya. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. <laughs> Oy, ganda mga tukling. May ano oh. Ah, tawag nito. Galing. Ano bang tawag dyan? Wala tuloy ako eh. Para siyang falls. <laughs> Falls na ginawa. Angas. Waterfalls. Oh. Diyan kami namili kanina, mga tukling, sa Daiso. Hey, come on, come on! Picturan pa yung mga katrabaho kong Laos. Oh. Let's go, come on! Camera, camera! <laughs> Camera, camera! <laughs> Take photo! Oh, ganda mga tukling, oh. Sarap mamasyal dito. Oh, ayan, oh. Galing. Tapos yan yung babagsakan, pababa. Tagak. <laughs> Ayan ba yung tagak sa Pilipinas? Pero sa farm nila dito mga tukling, may mga tagak din, yung puti na ibon sa bukid, meron dito. Nakita ko. So ayan, ganda dito mga tukling. Oh. Sarap mamasyal dito kasama ang pamilya at saka anak. <laughs> Pwede rin sa mga single, sa magjojowa. Ganda. Sarap gumala dito. Malinis pa. <laughs> Malinis dito mga tukling, ano, wala kang makikitang kalat. Yan, yung bagsakan, oh. Galing. Okay, doon naman tayo sa park nila. Okay. Papakita ko sa inyo ang park.
Oh, ganda. Pero papasilip ko muna sa inyo kung saan kami galing. Yan, diyan kami galing. Yan. Diyan. At sa park naman kami. Ganda ng park dito. Grabe. Oh. Nangangawil sila, oh. Si shoutout nga pala kay ano, kay Jake Castro. Alam mo yan, pre. Mga pangkawil. Oh, Tree Tea House. Oh, may ano dito mga tukling. Fountain. Okay. Wow, ganda oh. Kahit araw may fountain. Siguro may ilaw yan paggabi. Di lang makita ngayon at maliwanag. So ayun, nandito yung amo ko. Come on! Punta naman tayo dito. Okay. Ah, ginagawa. Ganito pala yan. Yan mga tukling ano. Ganda dito. Oh.